Ang tanong, ha? Bakit ka nga ba nawala sa Batang Quiapo? Lilipat ka raw sa G M A seven? Ba nagre-reklamo si Thanos sa'yo? Si Thanos nagpatanggal sa'yo?
Gusto niya si ano eh, si Thanos.
Thanos.
Yun o. Nga pala, eto, kasama na natin si Babygiant o si Renz Joshua Banya. Kakamatay lang sa Batang Quiapo nito eh. Marami kasi nagtatanong, ang dami nagko-comment doon, Renz, na kung bakit ka inalis sa Batang Quiapo o bakit ka nawala sa Batang Quiapo. Ang tanong, ha? Bakit ka nga ba nawala sa Batang Quiapo? Kasi sabi nila, kaya ka raw nawala sa Batang Quiapo kasi nga raw, pabigat ka daw. Pag may gera, pag may bakbakan, ibababa ka ni Thanos sa sasakyan. Tapos, pag, pag uh, tapos na yung bakbakan, kakargahin ka na naman ni Thanos. Hindi ba nagre-reklamo si Thanos sa'yo? Si Thanos nagpatanggal sa'yo. Sabi, lagi ka kinakarga.
Gusto niya si ano eh, si Thanos. Nabibigitan sa akin. <laughs>
<laughs> Bali, ano yan, nag-complain kay, nag-complain kay Direk Coco, si Thanos na, si, ano, si Babygiant, Direk, nabibigatan na ako kada may barilan, kinakarga ko pag naiiwan natin.
Mabigat daw.
Kasi lagi sinasabi, pabigat ka daw.
Pabigatan sa takbuhan <laughs> yun.
Hindi.
Pero hindi, ang totoo talaga yan, ano. Ah, nagpa-check up ako sa doktor. Tapos, ang sabi sa akin, kailangan ko talaga yung ipahinga. Kasi, oo,
Mahabang pahinga. At, pero pinaalam mo talaga kay Direk Coco yan.
pinaalam ko talaga. Tapos, yun nga, yung sinabi ko sa kanila na madalas nahihilo na ako. Tapos, ano, ganoon eh.
Pero hindi totoo yung ano, kasi <clears throat> sinasabi nung iba, nandun rin sa comment section na, lilipat ka raw sa G M A seven. May offer ka daw sa G M A seven. <laughs> Totoo ba yun?
<laughs> Hindi, well, ang totoo talaga yan, magpapahinga talaga ako. Mahabang papay, ano, pahinga talaga yung gagawin ko.
Hmm.
Kasi nga, ah, wala na sa kondisyon yung katawan ko.
Katawan mo. Oo, kasi nga, iba kasi yung trabaho ng mga normal.
Hmm.
Halimbawa tayo, kami, mga normal kami. Yung tinak, pag tumakbo kami ng isang kilometro, kay Renz ang katumbas nun ten kilometers. Siyempre, times two, times three.
Times two. Hmm.
Di ba? O, kita mo, may extra pang pusa. Times two, times three ang layo. So, isipin nyo na lang din yung kalagayan ni Babygiant. Tapos, minsan, ang, ano, ang taping, minsan tanghali, no? Talagang walang pahinga.
Hmm.
Talagang bakbakan talaga. So, pe, malaki talaga natulong sa'yo ng Batang Quiapo.
Malaki, malaki talaga, malaki.
Ang natulong sa'yo ng Batang. Talaga, pero pinagpapasalamat mo naman kay Direk.
Malaking tulong.
Kasi, nakita ko, sinurprise pre ng kanila eh.
Mm.
Umiyak.
Na,
Totoo yung prank ba na yun o scripted?
ano talaga, totoo yun, totoo yun.
Ah, hindi scripted.
Hindi na rin. Kasi, akala ko, ah, ano na, isa, isa pang take.
Hmm.
Nung lumingin ako dun, nag-, nagulat talaga ako na may mga may cake na sila. Umiyak nga ako dun eh, kasi, syempre, ah, Yung ano diba?
Baka umiyak ka rin.
<laughs>
<laughs> Tapos na. Hindi, kay, kasi kahit, kahit kaming dalawa ni Apple, naiyak talaga kami ron kagabi. Ang ganda, ang ganda ng ending mo eh.
Kasi syempre, ah, pinag, haba ng pinagsamahan namin ng mga ano dyan. Parang ano na eh, para family na talaga kami dyan. Turingan namin parang family lang, kaibigan, magbarkadahan, family. Ganun yung turingan namin. Simula sa ano, simula sa cameraman, sa staff, sa utility, ayan, syempre sa ano, sa mga director, sa mga producer.
Tsaka si Direk, no?
Talaga.
Talagang si Direk parang yung interview sa kanya, parang ayaw ka pa rin paalisin, no? Ayaw ka pa rin anin, eh, no? Kasi <clears throat> love na love ka namin, inalikan, nakita ko, inalikan ka pa ni Direk dalawang beses eh. <laughs> Parang kayo, parang, parang anak eh, parang anak yung tingin sa'yo ni Direk eh, no?
Sabi nga ni sabi nga ni Direk sa akin ano eh, tawag, pwede pa ba bago?
<laughs> Pwede pa maba.
<laughs> Oo.
Ah, yung time na yun, nung sinushoot yung dead scene mo, tinanong ka pa ni Direk kung pwede pang mabago yung, magbago pa yung isip mo, pwede pa, pwede pang ano.
Oo, kung pwede pa ma, kung ano, kung magbago pa yung isip ko. Mm. Kaso sabi ko, Direk, papahinga ko talaga kasi katawan, hindi na kaya ng katawan ko eh.
Oh. Ah, okay. So, ayan, alam niyo na kung ano rason. Hindi yung kung ano-anong rason na sinasabi niyo dyan. Kasi nabasa namin sa social media, sa comment, lang ya, si Babygiant kasi, o, ano, ah, pabigat, kinakarga pag may putukan, pag may bakbakan, kinakarga pababa ng kotse, kinakarga pabalik. O yung iba naman, sinasabi, ah, mabubuhay ka daw.
Takbuhan daw, mabubuhay.
O, hanapin ng Team Tanggol, nila direct yung pitong Dragon Ball, magwi-wish kay Senron. <laughs> Yun ang sinasabi, puro kalokohan yung mga nandun sa comment section. Pero at least, ayan, alam niyo na yung, ano, yung totoo. Need magpahinga ni Babygiant kasi nga, hindi na naaayon yung kondisyon ng katawan niya. Pero love na love mo, Batang Quiapo family.
Siyempre, nalab ko talaga yung Batang Quiapo.
Lalo na kay Direk, no? Yung nagbigay ng break sa'yo.
Kay Direk Coco, siyempre, siya yung nagbigay ng break sa akin, ng opportunity. Ah, papasalamat talaga ako kay Direk Coco. Tsaka sa, tsaka sa family ng Batang Quiapo.
Ayan, klaro na sa lahat ha. Si Renz po, hindi po tinanggal sa Batang Quiapo. Ah, talagang ano, ah, health issues. Merong health issues si Renz ngayon. So, kailangan niyang ipahinga yung katawan niya. Sinabi naman ni Direk, di ba? Parang sa susunod, kukuhanin ka raw niya uli, ah, di ba?
Mm, mm. Sinabi ni Direk yun.
Mm-hmm. Ayan ha, klaro. Hindi po siya katulad nung iniisip. Kasi yung iba kasi pag namamatay, sinasabi nila may ginawang mali, siguro laging late, may attitude. Si Babygiant, nakita niyo naman po yung ending. Di ba? Parang love na love talaga ni Direk. Parang ayaw pa kawalan, hinalikan pa. Dalawang sunod. At kahit si Renz, naiyak nga nun. Hmm. Ano? Ayan, ha, klaro na sa lahat, ha, klaro na sa lahat. Oh, para naman ano, eh syempre, ako kuya eh, sa akin unang nagpa-interview. <laughs> Ay, huwag na kayo magtanong, eh, hindi po kami literal na magkaaway o nag-aanuhan ni Babygiant. Ah, literal magkuya po kami sa totoong buhay, sa personal. Yung mga napapanood nyo, vlog lang. At sana po, suportahan nyo pa rin po ah, yung pagbablog, lalo, at least yung vlogging kasi kaya mong pukusan, eh, no? Kasi sa mga hindi na, sa mga nagtatanong, pag gumawa kasi kami ng content, lalo na yung mga reels, kaya namin tapusin ng mga two to three minutes, maximum five minutes ang paggawa ng reels. So, hindi naman sagabal sa, o magiging problema sa health issue ni Babygiant. Kaya, sana suportahan nyo po yung mga reels video ni Babygiant. Ayan, kasama rin kami minsan, kami mag-asawa. Pero sa ngayon, eh, paliwanag ka dun sa barangay.
Ano sabi ko na? <laughs>
<laughs> O ayan, para sa para sa ikakaklaro ng lahat ha, yan po yung totoong pangyayari. Health issue po, kailangan po mag, ng mahabang pahinga ni Babygiant. Hindi po siya tinanggal sa Batang Quiapo. Wala po silang problema ni Direk Coco. Nakita niyo naman kung gaano siya kamahal, mahal, kamahal na mahal ni Direk Coco. Ayan.